Isang OFW na umuwi ng Pilipinas ang hindi akalaing mararanasan nito ang ganitong klaseng kalokohan sa mismong paliparan sa naia Terminal 1, kung saan dapat sanay professional, maayos at makatao ang serbisyo. Bago nga ito umalis ng Saudi ay malinaw sa video nito na maayos pa naman ang kalagayan ng bag nito. Habang pinapabalot nga ito sa isang wrapping area sa loob ng terminal sa Saudi Arabia. Gusto lang naman sana nitong makauwi ng maayos sa Mindanao matapos nga ang international flight nito. Bitbit ang pagod sa biyahe at pananabik na makapiling ang pamilya nito. Maayos daw naman itong kinuha ang kanyang mga bagahe at ipinasa ito sa mga staff ng baggage receiving area na nangangasiwa ng connecting flights papuntang mga probinsya. Pero doon na nga nagsimula ang hindi nito inaasahang pangyayari. Habang pinapasa ng OFW ang bag nito ay kapansin-pansin din ang ilang staff na palihim na naghihintay ng tip. What? Sabi nga nito, kung ikaw ay isang pasahero ay mararamdaman mo yung mga tingin at kumpas ng kamay ng mga ito na para bang may kasunduan na kapag wala kang naibigay ay magdusa ka. Gusto nga sana nitong magbigay pero wala nga itong cash noong mga oras na iyon dahil kagagaling nga lang nito sa biyahe at connecting flight lang ito kaya hindi pa ito nakakapagpapalit ng pera. At dahil wala nga itong naiabot na pera, ito na nga ang sumalubong sa kanya pagdating nito sa Mindanao. Sira-sirang bag, pinagbabaklas ng mga gulong, warat ang ilalim at halatang sinadya o ipitin at parang pinagtatadyakan. Malinaw nga na hindi ito isang aksidenteng pagkabasag lamang. What? Kung hindi parang may galit na ibinuhos sa bag na ito, na para bang pinaparusahan ang nasabing pasahero dahil lamang hindi ito nakapagbigay ng tip at agad nga rin ito nagreklamo sa staff ng Philippine Airlines. Ngunit imbes na tulungan at alamin ang nangyari sa buong insidente ay isang malamig na sagot lamang ang sinabi ng mga ito. Sinabi raw sa kanya na hindi nga covered ng insurance ang nangyaring perwisyo sa bag nito at hindi man lang inunawa at wala rin ginawang investigasyon na parang walang naging respeto. Karapatan nga ng bawat pasahero ang maging maayos at ligtas ang handling ng kanilang mga gamit at higit sa lahat ang patas na pagtrato, may tip man o wala. Sinabi nga rin ng OFW sa kanyang naging post na sana ay imbestigahan nito ang kanilang ibang staff sa naia Terminal 1, lalo na sa bahagi ng baggage receiving para sa mga connecting flights dahil kung hindi ay baka sila mismo ang madamay sa mga kabulastugang ginagawa ng ilang manggagawa sa nasabing terminal. Sinabi pa ng OFW na bilang isang pasahero, hindi dapat sila ang pumapasan ng kapalpakan ng ibang tao na pinababayaang abusuhin ang sistema ng paliparan. Nakakadismaya talaga ang naging aksyon ng airline sa issue na ito. Base nga sa naging kwento ng ating kababayang OFW, parang binaliwala lamang ang reklamo nito dahil imbis na tulungan or ipaliwanag ng maayos ay isang malamig at walang malasakit na sagot ang natanggap nito. Sana nga ay matigil na ang mga ganitong klaseng insidente dahil kung magiging malinaw lang sana ang bawat paliwanag ng mga airline sa kanilang mga pasahero at kung marunong silang makinig at umaksyon sa mga reklamo ay siguradong walang magiging problema. Pero kapag walang aksyon at puro pagbabaliwala lamang ang sagot ay hindi talaga ito katanggap-tanggap dahil karapatan nating mga pasahero ang maayos na serbisyo at tamang pagtrato. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.